Hello po, good day po sa inyong lahat at uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at uh, patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin. Nagsisidatingan na sa Mexico ang mga kandidata mula sa iba't ibang panig ng mundo para sa inaabangang Miss Universe twenty twenty-four. Bitbit ang kani-kanilang mga pangarap at kultura, bawat isa'y handang makipagtagisan ng talino, ganda at personalidad para sa prestihiyosong korona. Ang mga pambato ng bawat bansa ay nagtataglay ng kani-kanilang kwento at advokasya. Ang layuning maging inspirasyon sa maraming tao, patuloy ang mainit na pagtanggap ng Mexico sa mga kandidata na pinupuno na ang social media ng mga larawan ng kanilang pagdating. Suporta at dasal ang ipinapaabot ng bawat bansa para sa kanilang kinatawan. Abangan ang mas tumitinding kompetisyon sa nalalapit na koronasyon.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!